Terra, hindi mo dapat ginawa yun.
Wala pa yun sa ginawa ng tatay niya.
Terra, hindi ka naman ganyan eh. Hindi ka masamang tao.
Noon yun, Akiro. Noon yun, noon hindi pa nakukulong nasasaktan yung lolo ko.
Naiintindihan kong galit ka. Naiintindihan kong gusto mong gumanti. Pero Terra, kilala kita. Sabay tayong lumaki kaya alam kong hindi ikaw to. Alam mo kung may isang bagay na laging sinasabi si Lolo Javier tungkol sa'yo, eh yun yung may mabuti kang puso.
Hindi ko na alam, Akiro. Sa totoo lang, hindi ko na alam. Mula nung makulong at masaktan yung lolo ko, parang wala na akong ibang naramdaman kundi galit. Hindi ko alam kung kaya ko pa maging mabuti. Hindi ko alam kung kaya ko pa bumalik ulit sa dati.
Huwag mong hayaan kainin ka ng galit mo. Huwag mong patigasin ang puso mo kahit pa maraming masamang nangyayari sa pamilya niyo.
Tama na! Uy! Ano ba? Ba't kayo ganyan?
Pumapatol ako sa bata!
Paano po ako magiging superhero kung di ko po lalabanan?
Alam mo ba ano ang tunay na kapangyarihan mo? Yan. Ay nasa loob ng puso mo. Yan ang tunay na kapangyarihan ng superhero, ang pagmamahal sa kapwa. Kaya ang tunay na superhero ay yung mabait sa kapwa-tao. Huwag na huwag mong kalimutan, nandyan sa puso mo ang tunay na kapangyarihan.
Tama ka. Hindi dapat ako gumaya sa mga makapangyarihan dito sa atin.
Terra, bakit ka umiiyak?
Naalala lang niya Lolo Javier niya.
Oh. Hmm.
Pwede bang bawasan ko yung sadness mo? Libre kita ng merienda. Hmm? Kunin ko lang yung padalang pera ni Mama galing Middle East. Tapos libre kita. Gusto mo?
Bakit siya lang?
Sige na, ikaw na rin. Masasamahan niyo ako sa bangko para mag-withdraw. Oh, Terra. Huwag ka na malungkot. Alam kong malungkot dahil may lolong nakakulong, pero nandito pa rin kami nagmamahal sa'yo. Ha? Group hug nga. Mm. Huwag ka na mag-cry-cry na din. Ha? Nandito kami, ha?
Parang gusto ko ng burger mamaya.
Tama na.